Kain now, suffer later. Isang biglaang pasyal dito sa S M Clark City, Pampanga because we are craving for ramen. Dati Payless lang sapat na pero kailangan nating mag-upgrade sa buhay. This is Makimura Ramen Bar in front of supermarket na malapit lang rin sa Mang Inasal. Meron silang different kinds and flavors of maki, sashimi, meron rin tempura, takoyaki, rice bowl, and of course, ramen. At marami pang iba at nagsaserve rin sila ng mga party platter. Napaka-tasty and creamy ng soup base nila. Firm yung noodles at marami pang serving. Kaya mas mabuti na gutom ka talaga para maubos mo yung isang bowl para sulit yung binayad. Yung beef gyudon ay masarap at may katamisan. At syempre hindi mawawala yung maki and takoyaki sa order namin. Malay ba natin, susunod sa Japan na tayo kakain ng ramen. At syempre di mawawala ang favorite side trip namin dito sa Starbucks. Buti pa sila Yuno, ang bata pa nag-Starbucks na, ako college pa lang bago na experience ito. O ano na, let's go!